Hello, hello mga ka-Twinkle! Thank God! At magkakasama na naman tayo ngayon. So, para sa episode natin today mga ka-Twinkle, since nandito po kami sa Showtime at nagpapahinga, eh meron akong isang tao na in-invite para gawin ang challenge na to. Dahil today, gagawa tayo ng Guess the Leading Man Challenge. At walang iba mga ka-Twinkle ang makakasama ko today, ang napaka-sexy, napakaganda, napakagaling sumayaw. Mga ka-Twinkle, please welcome Chinita Princess Kim Chiu!
Hello, hello!
<laughs>
Alam mo, hindi ko alam, ito pala yung topic natin.
Ah, talaga ba?
Pumunta lang ako dito, sabi mo, tara pa. <laughs>
Actually, sabi ko lang sa kanya, Kim, baka wala kang food, punta ka sa dressing room namin. <laughs> Tapos agad-agad, may vlog na kami ginagawa. <laughs> Kaya pala pagpasok niya, may dala pa siyang pagkain.
May dala ko chichirya.
Di ba? Kasi kadalasan mga ka-Twinkle, ang dala talaga ni Kimi bukod sa chichirya, yung mga nasa bakery ni Ate Heidi.
<laughs>
Sa mga may gusto pong uh, lagi na almusal ang pandesal at mga tinapay, sa Kosa, dyan lang po malapit sa A B S C B N. Anyway, Kimi, thank you! Salamat! Madalas kami, alam niyo, madalas kami nagkakasama ni Kimi dito, pero ngayon lang namin ito nagawa.
Yay!
<laughs> Kimi, hello ka naman sa mga ka-Twinkle ko.
Yes! Hello sa mga ka-twinkle, naway um, umilaw ng sobrang inyong mga stars.
Yes! Thank you, Lord! Hindi ko mataas eh.
<laughs> Itaas mo!
<laughs> Muna. Three months pa lang.
<laughs> Nandyan yung buwan.
May bagyo to eh.
<laughs>
<laughs> Tsaka ano may bagyo. Kimi, eto, itatanong ko sa'yo ngayon. Sa lahat ng mga nakatrabaho mo, syempre marami ka nang nakatrabaho na iba't ibang mga naging leading man mo. Meron ka bang isa pang uh, guy na gustong maka-work? Kahit hindi nasa A B S, di ba pwede naman? Na hindi mo pa naka-work?
Mm, marami. Marami pa akong gusto maka-work.
Like, ako si Sir Carlo Katigbak, gusto ko siyang maka-work.
Boss natin yun!
<laughs> Oo, naka-work ko na pala siya. <laughs> Ikaw, Kimi?
Sila Papa P, mga ganon.
Si Piolo.
Aside from ASAP, diba?
Okay.
Sila.
Teleserye o pelikula? Hindi pa?
Wala pa si Papa P.
Okay, oo.
Nakapila pa rin ako hanggang ngayon.
Oh my God, pareho tayo. <laughs> Papa, Papa P, baka naman.
<laughs> Sino kaya mauna sa atin?
twenty eleven pa lang, nandito na ako ah. Si Kimi, twenty, two thousand six, two thousand six pa lang.
two thousand six kasi nakapila na ako kay Papa P.
<laughs> Matagal pala siya. <laughs> So ngayon mga ka-Twinkle, ito, naisip ko talaga na ipagawa itong challenge na to, si Kim, kasi feeling ko magiging masaya tong vlog na to.
Talaga ba?
Oo.
Ano ba to? Tungkol ba to saan?
Siyempre, huhulaan mo lang yung mga ipapakita ko sa'yo na clue ng itsura ng mga leading man. Kasi putol-putol yan eh.
Ah, hulaan!
Oo, halimbawa, yung mata lang, ganon. Tapos yung isa naman, yung isang pisngi lang ng puwet.
Ah.
Kung ng mga artistang lalaki.
Ah, ng mga artistang lalaki.
Pero hindi lang, hindi lang ako sure kung lahat to nakatrabaho na ni Kimi.
Shucks!
Halos, halos lahat ng mga nandito, kilala mo din talaga.
Kilala niya.
O sige, kilalang kilala ko ba yung mga yan?
Oo. Oo. Kilala, kilala mo, oo. <laughs> Eto na! Okay, nakabahan ako kay Kim. Baka, baka ano pa marinig.
<laughs> Umayos ka dito, ha?
Okay. Okay, leading man number one. Ayan ang clue natin, Kimi.
Ano to? Contest tayo? Or, or ano?
Hindi, ikaw lang.
Ay, ako lang yan?
Ikaw lang, oo.
Ano to?
Ako pumili niyan eh. Di alam, ako na, alam ko na lahat.
Ay, ikaw pumili niyan.
Gusto mo kay Nate Heidi, tawagin mo.
<laughs>
<laughs> Para maiba. <laughs> Kamay sa dibdib, oo.
Kamay sa dibdib? Gaganon ba?
Atras, Angeline! <laughs> Sino ba ang kilala mong ganyan ang uh, mga pormahan?
So,
Baba lang kasi yung kita eh.
tsaka labi, lower lip, at tsaka jacket na, na brown.
Oo eh. Parang kilala ko to.
Sino para? Jacket? Coco Martin!
Ah! Oh my God! Sino yan?
Tama ba?
Tama ba, Coco Martin? Ah!
Ah!
<laughs> Ang galing! Uy, ang...
Ala, nakaka-excite pala to!
Uy! Ang galing ni Kimi. Baba, baba pa lang ang pinakita, ah. In fairness, ah.
No, it, it's the jacket.
Saan siya naka-work?
Tatlo lang jacket niya eh.
Saan mo naka-work si Kimi? Si Kimi sa...
Marami. Sa tayong dalawa. Sa...
Tayong dalawa kasama si Jake? Tama ba ako?
Oo, oo. Tapos sa... Ikaw Lamang.
Ikaw lamang. Okay, one point for Kimi, mga ka-twinkle.
Hanggang ilang points to?
Hanggang uh, two hundred eighty-five.
Sino to? Parang ano? Parang Jimmy Neutron naman yan.
<laughs> Ah, alam mo ako kung sino tingin ko dyan sa clue na pinakita mo? Tito Lito Lapid.
Sino yan?
Hindi mo ngayon ayusin yung buhok Tito Lito eh.
Parang si Tito Eddie.
<laughs> Hindi. <laughs> Sabi ko, sabi ko hindi.
Bagets ba?
<laughs>
<laughs>
Sino ba yung ganyang hair?
Final answer yon?
Ang kapal naman sa taas.
Oo. Kaya nga eh.
Very ano.
Hindi mo ba naisip na baka si Sir Deo yan?
<laughs>
<laughs>
Yung ganyang hair. Ang kapal naman ng ganyang hair.
Ako parang nalito ako kung sino nga yan. Final answer mo, Tito Eddie Gutierrez.
Oo, final.
Final, okay, sige. Sino to? <laughs> Jake Cuenca! <laughs>
Alam mo, hindi naman nagaganyan. Jake Cuenca, patawarin mo ako. Ang dami na namin pinagsamahan ni Cuenca, pero hindi ko naman alam, naggaganyan hairline pala siya.
Kasi ang konti ng clue. Ako din mahirapan kahit yun lang ang pinakita mo eh.
Bakit naman bumbunan lang?
<laughs> Okay, one point pa din si Kimi, mga katwinkle. Ito, sino to?
Napaka-O A ng kamay.
Alam na alam agad ko kaninong kamay eh. Alam ko na kung sino yan.
Sino yan?
Direk Lauren?
Napaka-O A. Pag nakikita mo ba siya, gumaganyan siya?
Sino?
<laughs> Pag nakikita mo yung tao na yan, gumaganyan siya.
Ay, hindi. Kilala ko to. Kilala, kilala ko to. Sir Louie Ocampo, mahilig magpiano eh.
Sam Milby.
Samuel B?
Sam Milby.
Erik Santos?
Or Piolo Pascual.
Final answer?
Oo.
Ang puti naman kong Piolo.
Hello, Xian.
Si Xian!
Xian, mahal kita. Alam mo yan. Huwag, Xian, never kong eh, nakita na nagganyan ka sa hagdan.
<laughs> Aray.
Si, bakit kamay mo ang pinakita nila? Basta alam nating dalawa na nagmamahalan tayo.
Aray ko! Aray ko! Oh my God!
Hindi na mahalaga kung kaninong kamay yun.
So mga ka-Twinkle, isa pong relasyon ang nabuwag dahil sa pagpapakita po ng kamay at hindi.
<laughs> Bakit naman kasi kamay? Papahulaan nga, di ba?
Eh sa picture kasi hindi makita yung paa eh. Eh sana yung paa inuna ko, Kimi. <laughs> Okay. Okay, one point pa din si Kimi, mga ka-Twinkle ah. Kaninong utong yan? <laughs>
Ang, ang lakas maka twenty-five cents.
Aray ko. Uy, Kimi na!
<laughs> Na ang lakas maka five cents yung may butas sa gitna.
E J Falcon.
<laughs> Utong na five cents, feeling ko talaga sweet.
Okay.
Enchong, Enchong.
Dahil may swimming pool? May swimming pool din naman si Mang...
Ah!
Sino to? Darren Espanto.
Korean? Ah! Mukhang Korean.
Long Mejia? <laughs> Korean Long Mejia.
Ryan Bang.
Ryan ba?
Pero, ang gwapo naman masyado. <laughs>
<laughs>
Nagulat ako doon.
Ako si Darren.
Pero, pero wala siyang talukap. Darren. Darren.
Darren yan.
Si Darren lang ang artistang lalaki na walang talukap.
O kaya Paolo Ab- Paolo Avelino.
Daryl Ong.
Ako si ano yan, Rob- Robert Villanueva.
Sino gusto kaya? Sino yun?
Kapitbahay namin.
<laughs>
<laughs> Di mo pala kilala, Kimi. Robert Villanueva.
Okay.
Ay.
Korean! Sabi ko na nga ba, kilala ko yan eh.
Lee Min Ho.
Lee Min Ho.
Okay. One point pa din si Kimi ha, mga ka-Twinkle.
Ryan Bang. Two points. Coco Martin tsaka Enchong ako.
Ah, dalawa pa lang. O, sige.
Ay, Dennis Trillo.
Ah, hindi. Ano yan? Um, Vic Sotto.
Ilong. Ilong pa lang tsaka labi.
Wally Bayola.
Wa Dennis Trillo, iangat mo na.
Ano ba yun?
Sure na dyan. Hindi ko na mag...
Oh, Dennis daw. Tingnan natin kung madagdagan ng points. Ay, three points na siya.
Mm. Johnny Depp!
Xander Ford. <laughs> Yung tawa mo naman! Sino nga? Ako si ano? Ay, oo nga.
Xander Ford. Oh, congratulations, Johnny Depp!
Ang galing ni Kimi!
I'm so happy for you. Siguro nanonood si Johnny Depp dito, no? Sabi natin.
Oo naman. Actually, naka, nakasubscribe siya sa atin.
<laughs> J C De Vera.
J J C De Vera. Oh, J C De Vera nga. Ngiti pa lang eh. Si J C Kimi, nakatrabaho na rin siya?
Ayan. Oo, oh, magkasama sila ni Dennis Trillo.
Marami. Okay.
Mm-mm.
Kaya nakatrabaho ko na rin siya eh.
Saan?
Wala, nag-hi lang ako.
<laughs>
<laughs> Nag-hi lang ako. <laughs> Sino to?
Alden Richards.
Alden Richards!
Uy, ba't, ba't, sandali. Bakit kay Xian kamay lang? Ito may mga labi, bibig at lahat. Kabisado ko si Xian.
Alam mo, Kimi, kabisado ko din si Sian. Sino to?
<laughs> J M!
Um, oh, tama. J M De Guzman. Hi, J M!
Hi, hi J M, kung nangangalumata yung mata mo ngayon, okay lang yan. Sam Milby!
Sa Milby? Ha? Papa Chen?
Sam Milby.
Papa Chen!
Makati yung anit ni Sam Milby dyan.
Di nangangati ang anit ni Sam Milby.
Bakit?
Dahil wala siyang anit.
<laughs>
<laughs> <laughs> Hindi mo alam, Kim? Oh my God, ang tagal mo nang katrabaho si Sam Milby. Hindi mo alam na wala siyang anit.
Ay, hindi kanya yun. Hindi kanya yung anit niya.
Hindi kasi minsan nakatrabaho ko din siya. Pag gano'n niya, wala eh. Laman na agad yun. <laughs> Hoy, Sam Milby, ako Papa Chel. Ay, Zoren Rega Zoren Legaspi.
Zoren Legaspi.
Okay. Sorry po, Sir Zoren. Baka...
Nakatrabaho ko si Zoren Legaspi sa The Mistress.
O, tignan mo.
Ay, Etiquette for Mistress.
Etiquette. Nood ako nun eh. Oo, sinihan.
Talaga? Oo, kay Ate Chris yun eh. Hi, Ate Chris. I miss you. Get well soon.
Ate Chris, pagaling ka po. Okay, sino to?
Donny Pangilinan.
Donny Pangilinan. Obvious na obvious yung mata niya, no?
Oo.
Crush ng mga Gen Z.
Yes. Ang dahil may crush dyan ng mga Gen Z.
Oo.
In fairness kay Donny Pangilinan.
Donny Pangilinan.
Sino to? Ha? Sino yan?
Grabe naman yung ano, abs, dibdib.
Um, ako si ano yan, si, feeling ko si, si Zanjoe.
Pak. Ay, ano yan?
Ah, eh, pero kaya lang mas payat si Zanjoe dyan eh.
One.
Sino yan?
Parang, parang Jake Cuenca yung ganyang katawan eh.
Mas payat si Jake Kimi ngayon. Eh, pero kung matagal na yung picture niya, malay mo din, di ba?
Sino yan?
Si, bukod kay, si, si E J nga, feeling ko. E J Falcon.
E J Falcon? Walang pictorial si E J. Governor siya ngayon eh. Hindi siya magaganyan.
Ah, uh, sige, yung kapatid na lang ni E J Falcon. <laughs> Baka sakaling.
Si Brother Falcon.
Ano? Si ano to? Arjo.
Hindi naggaganyan si Arjo.
Ano si Arjo?
Masyadong maputi si Arjo.
Oh, yung tatay ni Arjo. <laughs> Sino yan?
Richard Gomez.
Richard Gutierrez.
Ay, Richard Gutierrez.
Oh, Richard Gomez siya ha. Ako, Richard. Ang puti naman yan kay Richard Gomez.
Nung bata si Richard Gomez, hindi pa nagbababad sa
Akala, akala ko si Lucy, akala ko sabihin mo, yung bata pa si Lucy Torres. <laughs> Richard Gutierrez. Si, ay, Piolo?
Ay.
Uy, bakit parang puti naman yan, Sisi May?
Ay. Parang ang puti naman ni Piolo.
Baka pinalitan niya yung mukha niya, na.
Ay, hindi. Hollywood yung magazine o Vulcan. Mayong. <laughs>
Gusto ko yung Hollywood yung magazine. Uy, bakit hindi namin nahulaan yan?
Papa P, um, hindi ito kakulangan sa pagkakilala namin <laughs> sa'yo.
Oo, tsaka pa, Papa P, ako kilalang kilala ko yung utong mo eh. Bakit di ko na nakita dito? Sukat ko yung utong niya eh. Medyo mababa lang ng konti sa balikat. Ayun, tingnan mo. <laughs> Aray ko, ayoko na nga. Nilalamok na ako dito. Okay, wala, wala kuha sa amin. Sino to? Arjo Atayde nga.
Ano yun? Parang school picture. Parang sabi niya,
Si ano yan?
may double chin. Ang hirap hulaan ng bibig niya.
Ah! Ako si ano to? Si...
Hula lang kayo.
Si Jhong Hilario. Jhong Hilario.
Hindi si ano yan, si ano yan, Cole. <laughs>
Sino? Sino? Si Cole? Yung ano? Komedyante?
Ryan Bang yan, Ryan Bang.
Ryan Bang. Okay, Ryan Bang. Ah, Ryan Bang nga.
Ay! Ang galing!
Ang galing!
Sino to?
Sino yan? Ang puti. Si ano? Si Jake Ejercito.
Paulo Avelino. Paulo Paulo Avelino.
Enrique Gil.
Ay, oh, pwede rin. Enrique Gil, Dingdong Dantes.
Enrique Gil.
Paulo Avelino. Wala! <laughs> Oh my God!
Hoy!
Seryoso ba yan?
Hindi niya kamay yan. Hindi niya kamay yan. Kilala namin yung kamay niya.
Patingin!
May cutix yan.
Patingin! Ah, diba? Sige, sorry naman.
Ma, bakit naman sasali ka pa dito? <laughs>
Andrew E?
Grabe namang noo. Parang konti lang yung hair niya.
Parang kilala ko yan.
Bayani.
Bayani Bayani. Ako si Waki. <laughs> May buhok na siya. May buhok na siya. Kasi ano yan eh, nakunan tong picture na to bago pa siya mag-showbiz, si Waki, kaya may hair pa siya dyan.
<laughs>
Sino yan? Uy, sino to?
Sino yan?
Hindi ko maisip. Wala bang ibang clue?
Wala.
Wala. Bakit ng daliri?
Andrew Yllana.
<laughs> Si Kong! Oh my God!
Oh, si Cong T V, congrats sa bago niyang baby.
In fairness kay Kong, oo nga, kay Kidlat. In fairness kasi kay Kong, yan ang leading man ng YouTube ngayon eh, no?
Ah, oo.
Si Kong eh, no?
Kasi example siya ng good hobby.
In fairness kay Kong. Yes. Sino to?
Last.
Tito Boy, T W B A.
Porket nandun sa upuan? Di ba pwede yung in-interview ni Tito Boy? <laughs> Di ba pwede yung in-interview na ng Tito Boy?
Tito Boy yan.
Alam mo, Kim, hindi, hindi yan yung, hindi yan si Tito Boy.
Makoy de Leon.
Alam mo bakit?
Bakit?
Kasi ang angulo ng Tito Boy nandun sa kabila.
<laughs> Oo nga pala.
Kaya yung upuan na yan, doon sa ini-interview. O, tignan mo, oh.
Makoy de Leon.
Kris Aquino. Hindi eh.
Maputi yung baba, tapos iba yung kulay sa leeg.
Sino yan?
Maputi na baba.
Okay.
Maputi ang baba, tapos maputi. Wait lang! Ako ano ako dyan? Um, sino ba hindi ko na...
Ako Makoy.
Kimi, malaki siya masyado for Makoy.
Malaki si Makoy nga nakita ko kahapon, judge dito yun eh.
Yung ganito niya?
Hmm. Kasi daddy kakabuhat niya sa baby niya.
So ako din. Ako din pala. Bakla, sira ulo ka. <laughs> Okay, okay, okay. Ako si, um, sige, sige, si Makoy na siya.
Mm.
Hindi ko alam.
Ikaw?
Wala, wala akong... Si Jerald Napoles!
Ah, si Gerard. Yung mukha niya galit na.
Sabi niya kasi, sabi niya kasi yung maputing baba, tapos maitim ang katawan. Si Jerald Napoles.
<laughs>
Diyos ko naman. Diyos ko naman, Kimi, buti, kayo, buti na lang hindi ibang Gerald yung pinakita sa atin. <laughs>
Ah! Huwag naman!
Baka mamaya si Gerald ano yung pakita natin kay Kimi. Si, alam mo, kasi syempre, dream namin talagang makakanta na with Maestro Gerard.
Salonga. <laughs> Ay, lalo, oh yes, oo.
Oo naman. Yun lang. So, ilang points si Kimi?
Naka-eight ako.
Eight ba? Eight lahat? Over?
Fifteen.
fifteen. Pasado na.
Pasado na.
Pasado na. Kalahati na rin.
Nakalahati po.
Yes! In fairness kay Kimi. Kimi, thank you!
Yay! Thank you! That was so much fun. And thank you dahil wala... Charot. <laughs>
<laughs> Uy! Ano ba to? Alam ko na yung sasabihin niya. Thank you kasi wala. Alam ko na yung sasabihin mo.
Walang Ano, walang dull moment. Sobrang enjoy na enjoy.
<laughs> Hindi rin yon.
Ano?
Kimi, bata pa lang tayo, magkakaibigan na tayo. Alam mo na ang mga ano ng bituka natin.
Sobrang enjoy talaga. Ang sarap kasama ni Angeline, mga ka-Twinkles.
<laughs> Mga ka-Twinkle, ang cute, ang cute pag siya nagsabi ng mga ka-Twinkle, no? So, mga ka-Twinkle, thank you. Salamat, Kimi, sa pagsama sa amin today. At, uh, Kim, pwede mo silang imbitahan din na mag-subscribe sa iyong YouTube channel.
Yes, sa mga Twinkles natin dyan.
Yes!
Punta na kayo after nito sa Kim Chiu P H at press the subscribe button. Thank you so much.
Yes! Salamat mga ka-Twinkle! Sana nag-enjoy kayo. See you ulit next week. At sana lahat kayo ay nasa maayos. We love you guys! God bless you! Bye-bye! <laughs>